Oo nga. Andyan ka pala.
Oh, bakit? Anong nangyari sa'yo?
Ano naman naman kami ni kumpare.
Lasing ka na naman ba?
Hmm, lasing ako.
Ay, halika nga dito, halika. Hmm. Alalayan kita, baka matumba ka.
Sige.
Hmm.
Hmm.
Dito ka, dito, upo ka dito.
Nandiyan ka na ma, ha?
Hmm.
Lasing na naman ako.
Upo ka lang dyan, upo ka lang.
Ah.
Hmm. Ito lang, higa ka.
Yeah.
Lasing ka na naman.
Hmm, lasing ako ma. Pasensya, pasensya na ma.
Higa. Isog dito, isog. Isog.
Oh.
Ayan.
Hmm.
Wait lang, balikan kita, wait lang.
Hmm.
Tara dito, pupunasan kita. Ano ba sabi ko sa'yo? Di ba sabi ko huwag kang inom ng alak? Uminom ka na naman ng alak.
Naya ako sa ni kumpare ma, inom daw kami. Eh, yun, napasarap ako.
Huwag ka nakikinig.
Ayun, nalasing ako. Ah.
Kabila, punasan kita para ano?
Salamat ma, salamat.
Matanggal naman yung init ng katawan mo.
Hmm.
Yan. Punasan kita. Tanggal yung baho ng alak.
Ah.
Gigili.
Hmm. Nga ma, kikiliti ako.
Kabila. Huwag ka nakikinig eh. Inom ka na lang inom, inom.
Ah.
Mm. Ayos. Mukha mo, oh. Mukha ka ng ano? Bangag. Huwag ka nang inom ng alak eh. Nakikinig eh. Tuhod mo, yung ano mo, hita. Baka dumi, grabe naman yan.
Ah.
Ito, isa. Tingnan paa mo. Sus, napaan yan. Grabe naman yan. Tingnan mo ang paa mo. Napakadumi rin. Sa sobrang kalasingan mo, hindi mo na na suot yung tsinelas mo, kaya ang paa mo napakadumi. Sabi ko naman sa'yo, huwag kang iinom ng alak, di ba? Ayan, nangyari sa'yo, napala mo. Kakainom mo ng alak. Kalimutan mo na isuot yung tsinelas mo pa uwi.
Ah.
Mukha ng tae yung paa mo, napakadumi ng paa mo. Sabi ko, huwag ka nang iinom eh. Inom ka ng inom. Lagi ka na lang na ganyan, umiinom ng alak. Mukha mo. Tingnan mo. Ayusin mo. Punasan natin ng maigi para malinisan naman yung mukha mo.
Hmm, salamat ma.
Inom ka ng inom ng alak eh.
Hmm.
Kaya nakikinig eh. Sabi ko, huwag kang inom ng alak. Inom ka ng alak, ayan tuloy na pangala sa'yo.
Hmm.
Hmm. Yan ka lang, wait lang.
Pa, pa.
Ah.
Upo ka muna. Nagtimpla ako ng kape.
Ah.
Inumin mo muna yung kape para mainitan yung sikmura mo.
Okay. Ah. Ay.
Para yung kalasingan mo kahit papaano maano, mawala. Inumin mo na.
Maraming salamat ma ah. Bait mo talaga ma.
Oo, yan.
Pasensya na, uminom ako. Dahil, ano eh, inaya ko ni kumpare.
Okay lang pa, okay lang. Okay lang, okay lang. Alam mo naman ako, mabait talaga ako. Hmm, sobrang bait na bait, sobrang bait ko talaga.